Anyari dito? Bagay, Monday today. Anyari sa'yo dito? Ba't ang traffic mo? Oh, may nadisgrasya na naman siguro sa unahan to. Nakapag-deliver din ako minsan dito, pero hindi na ganito ka traffic. Ang tukod. Lagi naman ako nagdi-deliver dito, pero hindi ganitong. Because Monday ba? Kaya ganito kahaba? Di naman siguro. Tingnan natin kung anong dahilan ng cause ng traffic dito. Sa mga jeep. 3 kilometro na lang, drop off na natin. PDS Avenue. Traffic talaga oh. BGC na yan to, pag diretso mo to eh. BGC. Singit, singit muna. Alalay, alalay, alalay. Alalay ang pagsingit. Dito tayo sa baba. Dito maluwag eh.
Ito naman talaga, oo, pwede naman yung igilid yun eh. Boss. Gilid niya naman, bossing. Ito tayo sa kabila. Dito yung way natin. Makiraan, boss. Lebe.
<clears throat> Malapit na. 1 kilometer na lang. Drop off. Pag drop off, abay uwi na ah. Nanay na pala. Bango nito ah. Kasalubong kasunod ko. Langanin partner, huwag ka nang pumasok. Huwag mo nang subukan partner. Bango. Ang pwede sumingit ang sikip ng daan. Ang sikip ng daan. Ang bango.
Mga alanganin, no? Huwag tulay yan, pre. Huwag ka na sumubok. Teka lang, boss. Kaya sumingit, alanganin eh. Curve line niya sa baba eh. Pwede sumingit yan. Nipilit niya sumingit oh. Yan, Joyride. Curve line yan, pre. Alanganin nga sumingit dito, masikip. Tsaka blind spot yung gilid. Pwede sumingit ka lang, sunod ka lang talaga. Pero yung amoy ng baho ng basura, amoy mo talaga. May pabango ka na. Dito, hindi ka pwede sumingit. Baho. Siyempre, singit mo. Magtatampo ka dyan sa bigas pag sumabit ka. Si Mubit gusto niya isingit eh. Huwag mong balakin. Ayun, nakalusot. Ay, ako, ay, ako. Hirap. Okay, ito maluwag.